So, maraming nagsasabi na, "Doc, hilot naman yan eh. Matagal, wala pang doktor, wala pang mga hospital, may hilot na." Guys, whatever whatever these people are doing is not hilot. It's no longer hilot. Yung patunog ng likod, yung patunog ng leeg, hindi na hilot yan. Chiroquack na yan. Yan nga yung sinasabi ko eh. Nagtatago sila sa term na hilot para mapabilong sila sa alternative. Alternative kami, hilot naman kami. That's not true. You're no longer doing hilot. Kasi last time I check, hilot is merong mga merong mga dahon-dahon, nagtatawas, may naglalamas ng muscle ng ganyan, may naghihilot ng muscle na ganyan. Hindi sila nagpapatunog ng likod, hindi sila nagpapatunog ng leeg. Hindi na hilot ang ginagawa ng mga to. Nagtatago sila sa term na hilot, pero totoo lang, hindi sila hilot. Ang ginagawa nila is chiroquack-quack. Nagbo-bone setting sila na, na hindi na talaga hilot. It does not belong, especially sa mga nag, nag, nag um, training ng hilot, massage, may N C two yan. Hindi na yan sakop ng N C two nila. Let alone itong mga gumagawa nito, nagbabasa ng M R I, nagbabasa ng X-ray, hindi na hilot yan. Saan ka nakakita ng mga hilot na nagbabasa ng X-ray, M R I interpretation? In fact, inaangat pa yung film as if naman may nababasa siya. Guys, hindi na to hilot. Winawarning ako kayo, I'm making you aware para maintindihan nyo yung, yung ginagawang pambubudol ng mga taong to ay hindi na hilot. Binubudol kayo, niloloko na lang kayo, binubullshit na lang kayo. And yet, marami sa inyo pinagtatanggol pa to, hindi, eh, hilot naman yan, alternative naman yan. Hindi nga hilot yan. Saan ka nakakita ng hilot na nagpapatunog ng spine, nagpapatunog ng leeg? Huwag kasi slap soil mag-isip, huwag kasi bobo mag-isip.